Sa isang malayong lupain na ang tawag ay Uz, naninirahan ang isang lalaki na tila hinubog mismo ng langit. Si Job, walang kapintasan, malinis ang puso at puspos ng takot sa Diyos. Ganito siya inilarawan ng langit. Isang taong umiwas sa kasamaan, hindi dahil sa takot sa parusa, kundi dahil sa pagmamahal sa kanyang lumikha. Ang kanyang buhay ay isang larawan ng kasaganaan. 7 lalaking anak, 3 babaeng anak, at napakaraming hayop. 7,000 tupa, 3,000 kamilyo, 500 pares ng baka, at 500 asno. Mayroon siyang maraming alipin at mga manggagawa. Sa buong silangan, wala nang kasing yaman at kasing dangal pa ni Job. Ngunit higit pa sa yaman, ang kanyang pananampalataya ang pinakamahalaga sa kanya. Tuwing matatapos ang kasayahan ng kanyang mga anak, palagi siyang naghahandog sa Diyos para sa bawat isa sa kanila. Baka raw sakaling sa kanilang puso ay may lihim na pagsuway. Ganyan siya kaingat. Ganyan siya kabanal. Sa paningin ng mundo, si Job ay isang taong perpekto. May pamilya, kayamanan, dangal, at pananampalataya. Ngunit sa paningin ng Diyos, siya ay isang taong handang subukin, sapagkat may kakayahang tumindig kahit sa gitna ng unos. Isang araw, sa trono ng langit, nagtitipon ang mga anak ng Diyos sa harap ng Maykapal. At naroroon din si Satanas, ang umaaligid, ang taga-akusa, ang sinusubaybayan ang bawat kilos ng sangkatauhan. Tinanong siya ng Diyos, "Saan ka nanggaling?" Sumagot si Satanas, "Naglakad-lakad sa lupa, tumingin-tingin, lumilibot sa mga buhay ng tao." Muling nagsalita ang Diyos, tila may pagmamalaki. "Napansin mo ba ang lingkod kong si Job? Walang katulad niya sa buong lupa. Matuwid, banal, may takot sa akin. Ngunit may tinatagong inggit at panlilinlang si Satanas. Siyempre, tapat siya sa iyo. Tinakpan mo siya ng biyaya. Binakuran mo ng pag-iingat ang kanyang buhay. Subukan mong alisin ang lahat ng iyon at tiyak susumpain ka niya sa iyong harapan."
Tahimik ang langit, ngunit ang Diyos na nakikita ang lalim ng puso ni Job ay nagsabing, "Sige, sige, nasa iyong kapangyarihan ang lahat ng kanyang pag-aari, ngunit huwag mong galawin ang kanyang buhay." At dito nagsimula ang bagyo ni Job. Walang paunang babala, walang palatandaan, isang araw ng payapang pagdiriwang. Kasalukuyang nagsalo-salo ang mga anak ni Job at sunod-sunod ang balitang dumating, tila mga sundalong nagdadala ng kamatayan. Unang balita, sinalakay kami ng mga Sabiyo, ninakaw ang mga baka, pinatay ang mga alipin. Ako lamang ang nakatakas. Pangalawang balita, bumaba ang apoy mula sa langit, tinupok ang mga tupa at mga pastol. Pangatlong balita, ang mga Kaldiyo ay sumalakay, kinuha ang mga kamilyo at pinaslang ang mga tao. At ang pang-apat, ang bahay ng iyong mga anak ay tinamaan ng malakas na hangin. Gumuho ito at lahat sila ay namatay. Isa-isa ang yaman ni Job ay naglaho. Sa isang iglap, ang kanyang tahanan ay naging libingan. At siya'y napaluhod. Pinunit ang kanyang kasuotan. Ibinuhos ang abo sa kanyang ulo, isang anyo ng matinding dalamhati. At sa kanyang bibig ay namatawi ang mga salitang hindi ng pagtatanggi, kundi ng pagsuko. Hubad akong isinilang, hubad akong babalik. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa panahong ang iba ay tumalikod, si Job ay nanatiling nakaluhod. Hindi siya nagkasala, hindi siya nanumbat. Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang kanyang pagsubok. Sa ikalawang pagkakataon, nagharap muli si Satanas at ang Diyos. Hindi pa sapat, wika ng kaaway. Subukan mong saktan ang kanyang laman, ang kanyang mismong katawan. Tingnan natin kung hindi kanya susumpain. At muli, ipahintulot ng Diyos, sige, gawin mo ang gusto mo. Ngunit huwag mong kukunin ang kanyang buhay. At mula sa dulo ng buhok hanggang talampakan, si Job ay tinubuan ng mga sugat na masakit, nananahot at nagpapahirap. Naupo siya sa abo. Kinayod ang sarili ng sirang palayok. Ang dating prinsipe ay naging pulubi.
Lumapit ang kanyang asawa, tila wala na ring natitirang pag-asa. Hanggang kailan ka manatiling tapat? Isumpa mo na ang Diyos at tapusin mo na ito. At si Job kahit sa kanyang pagdurusa ay nagwika. Tanggap natin ang mabuting mula sa Diyos, hindi ba't dapat din nating tanggapin ang masama? Hindi siya naging mapagmataas, hindi siya naghimagsik. Tahimik niyang tinanggap ang unos. Tatlo sa kanyang matatalik na kaibigan, Eliphaz, Bildad at Zophar, ay dumalaw sa kanya. At sa unang tingin pa lamang, hindi na nila siya makilala. Ganoon kalupit ang epekto ng dusa. Umupo sila sa lupa sa tabi ni Job ng 7 araw at 7 gabi. Walang sinasabi, sapagkat napakabigat ng kanilang nakita. Ngunit sa 7th araw, nagsalita si Job, hindi laban sa Diyos, kundi laban sa sakit ng kanyang damdamin. Sumpain ang araw ng aking kapanganakan. Bakit pa ako isinilang kung ganito rin lang? Sana'y hindi ko na nakita ang liwanag. Dito nagsimula ang mahabang usapan. Ang kanyang mga kaibigan ay tila nakalimot ng habak. Ipinilit nilang si Job ay may kasalanan, na kaya siya nagdurusa ay bunga ng kanyang lihim na kasamaan. Ngunit si Job ay nanindigan, wala akong kasalanan laban sa Diyos, wika niya. Ang puso ko'y bukas. Bakit ako pinarurusahan? Ang kanyang sigaw ay tila umaabot sa langit. Nasaan ka, Panginoon? Bakit ka tahimik? Hindi mo ba ako naririnig? Wala bang katarungan sa langit? Ngunit kahit puno ng tanong, hindi niya isinumpa ang Diyos. Tanging ang kanyang sarili at ang kanyang kapanganakan ang kanyang sinumpa. At sa katahimikan, sa gitna ng abo at alikabok, nagsalita ang Diyos. Hindi sa anyo ng mahina o marahan, kundi sa pamamagitan ng ipo-ipo. Isang tinig ng kalangitan na gumising sa lupa. Nasaan ka nang nilikha ko ang mundo? Alam mo ba kung paano umiikot ang mga bituin? Ikaw ba ang nagpapaulan? Naintindihan mo ba ang daan ng kidlat at ng hangin? Hindi sinagot ng Diyos ang bakit. Bagkus ipinakita niya kung gaano kalawak ang kanyang karunungan at kung gaano kaliit ang kaalaman ng tao. At si Job na dating nagtatanong ay tumahimik. Hindi na ako magsasalita.
Ako'y walang alam. Ikaw lamang ang may katotohanan. Noon narinig lang kita. Ngayon nakita na kita. Ako'y nagsisisi sa alabok at abo." At nakita ng Diyos ang puso ni Job, hindi ang kanyang tanong, kundi ang kanyang katapatan. Pinagsabihan ng Diyos ang mga kaibigan ni Job, "Kayo ay nagkamali, si Job ang aking lingkod." Ipinagdasal ni Job ang kanyang mga kaibigan at ang Diyos ay nalugod. At ibinalik ng Diyos ang lahat ng nawala sa kanya, doble pa. 14,000 tupa, 6,000 kamilyo, 1,000 pares ng baka, 1,000 asno, 7 anak na lalaki at 3 babaeng napakaganda. At si Job ay nabuhay pa ng 140 taon. At nakita niya ang kanyang mga apo hanggang sa ikaapat na salinlahi. Namuhay siya ng puspos ng kapayapaan at biyaya. Ang kwento ni Job ay hindi lamang kwento ng dusa. Ito ay kwento ng pananampalataya na hindi nakabase sa pagpapala, kundi sa pag-ibig sa Diyos. Hindi kailangang maintindihan ang lahat ng nangyayari, sapagkat kung minsan ang pananampalataya ay ang pagtanggap, hindi sa paliwanag, kundi sa Diyos mismo. At sa dulo, hindi yaman ang gantimpala ni Job, kundi ang mismong presensya ng Diyos sa kanyang pagdurusa.